Mga kilalang personalidad na binawian ng buhay dahil sa road accident. Number one, Andre Sison. Nagulantang ang lahat ng maiulat ang pagpanaw ng seventeen years old, aspiring actor ng Sparkle G M A Artist Center na si Andre Sison. Bumangga sa poste, puno at pader ng isang subdivision sa may Commonwealth Avenue ang sinasakyang kotse nito. Number two. A J Perez. Member siya ng Star Magic thirteen, na pumanaw noong April seventeen, twenty eleven, bumangga kasi ang sinasakyang service van nito sa isa pang sasakyan sa kahabaan ng MacArthur Highway, sa Tarlac, e diniklarang dead on the spot ang aktor dahil sa maraming natamong sugat nito sa leeg at ulo. Sa pag-alaala naman ni A J, ang kanyang mga cornea ay na-donate sa dalawang magkaibang eye recipients. Number three. Helena Perez. Hindi nagtagal ang showbiz career ng twenty-one years old sexy star na si Helena Perez dahil sa isang aksidente na nagpaikli ng kanyang buhay, nang dumalo ito sa kakabukas ng isang photo store sa Legazpi. Nang pauwi na sila ay bumangga ang kanilang sinasakyang van sa isang truck, pinsala sa leeg dahil sa aksidente ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Number four. Eruel Tungko. Hinding-hindi naman makakalimutan ang pagganap ni Eruel na kontrabida sa seryeng Mara Clara noong nineteen ninety-two, na pinangungunahan ni Judy Ann Santos at Gladys Reyes. Tumatak kasi sa manunood ang papel nitong si Gary na nagpapahirap sa buhay ni Mara, habang sa kasagsagan ng kanyang fame, ay nasangkot ito sa isang aksidente. Noong May nineteen nineteen ninety-six, nahulog ang sinasakyan nito sa bangin ng palayan, habang nagmamaniho pauwi mula sa Nueva Ecija stage presentation. Number five. Willie Garte. Nakilala noong nineties si Willie nang pasikatin niya ang mga awiting Bawal na Gamot, at Nasaan ang Liwanag. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal ang kanyang kasikatan dahil sa aksidenteng kinasasangkutan nito. September four, nineteen ninety-eight, nang sagasaan ito ng isang trailer truck habang tumatawid sa EDSA kasama ang kanyang ama.